Kaili, dito na naman tayo. At isang panibagong episode na naman tayo, Kaili. Napakasimple lang para sa ating episode for today. Gagawa lang tayo, Kaili, ng uh, beef adobo. Wow! Kaya simpleng-simple lang, Kaili, para sa ating episode for today. Napakainit pa rin dito, Kaili. Kaya kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
Tara, Kaili, kung handa na kayo, papakita ko muna ang aming sangkap para malaman nyo para sa ating beef adobo. Kaya anong episode natin for today?
Beef adobo.
Kaya tara, Kaili, pakita ko muna ang ating sangkap. Kaya handa na kayo? Tara na, let's go!
Go!
Kaili, papakita ko ito yung beef natin, Kaili. Yan. Ito yung sangkap natin sa ating adobo. Meron tayong sibuyas, bawang, siling pula, oyster sauce, pamintang durog, bell pepper, isang buong baka, white onion, patatas, Kaili, para dagdag aroma rin to, Kaili, para sa ating adobo. Meron tayong pampaalat na tuyo, baka naman, pangpaasim na suka, baka naman. At meron tayong Sprite, Kaili. Napakasimple lang para sa ating beef adobo. Kaya slice muna natin to, Kaili, bago natin ayusin yung mga sangkap para mag-umpisa na tayo. Kaya tara, let's go! Kaili, slice muna natin yung beef natin para mamaya tuloy-tuloy na tayo, Kaili. Napakasimple lang to, Kaili, para sa ating beef adobo. Wow! Ito lang itong mga ganitong ano, Kaili, mga size sa ating slice. Yan. Simpleng sangkap lang niya, Kaili. Maglagay lang tayo ng patatas para mas maganda, Kaili, ang mayroon siyang kasamang gulay.
Yan Kaili, balikan na lang natin ulit mamaya pag nagigisa na tayo. Yan ang Kaili, tapos lang natin mag-slice, si Boy Mukbang ay nag-umpisa na rin sa kanyang gawain yan. Hiniwan na rin yung sibuyas. Kunting sangkap lang yan Kaili, sibuyas, bell pepper, yan. At patatas, yan lang naman hiwain ni Boy Mukbang Kaili para may drama ang ating beef adobo. Wow! Yan Kaili, balikan na lang natin ulit mamaya si Boy Mukbang pag naggigisa na tayo sa ating beef. Kaili, lagyan na tayo ng mantika Kaili. Yan na lang natin mamaya pag uminit. Tsaka na tayo igigisa yung ating mga sangkap. Yan. Kaili, mainit yung mantika. Ilagay na natin yung bawang. Simple lang to Kaili para sa ating beef adobo. Kaya panoorin nyo Kaili hanggang sa dulo kung paano natin ginawa ang ating simple at easy recipe beef adobo. Ilagay na natin Kaili yung sibuyas. Haluin lang natin. Yan. Yan Kaili, ilagay na natin ang ating beef. Inikot muna natin. Wow. Yan. Hayaan mo muna ito siya Kaili mag-absorb yung mga ano bago natin siya palalambutin sa Sprite. Kaili yan. Sprite yung ipampalambot natin. Pag medyo malambot na, tsaka natin ilagay ang ating mga sangkap. Yan, balikan muna natin yan Kaili. Takpan muna natin yan. Pagkalipas ng ilang minuto Kaili, balikan na natin. Wow! Yan. Lumalabas kagad niya Kaili yung mga... Yan. Hayaan muna natin siyang Kaili medyo matuyo bago natin ilagay yung Sprite para mabilis siyang ano Kaili, mabilis siyang lumambot. Yan. Mamaya natin maglagay Kaili ng pangpalasa niya. Pagkalipas ilang minuto Kaili, balikan na natin ang ating beef. Wow!
Panalo, Kaili. Ito, Kaili, ay yung beef adobo na to ay first time nating ginawa. Maglalagay na tayo, Kaili, ng toyo. Isang sandok kalahati lang. Yan. Para magkalasa na yung beef natin. Kasi nga, beef adobo. Wow. Ilagay na rin natin, Kaili, ang ating isang buong baka. Beef cubes. Yan. Ilagay na natin yan. Mikos lang natin. At ilagay na natin, Kaili, yung Sprite. Lagyan na natin ng Sprite para ito yung dagdag ng pampalambot at paninamnam. Yan. Lagay na natin yan, Kaili. Yan. Siya yung magda, maglalagay, Kaili, magdadala ng linamnam. Yung Sprite natin. Yan, takpan muna natin yan, Kaili. At magsha-shout out muna tayo sa ating mga solid at silent viewers dyan. Takpan muna natin at magsha-shout out muna. Hinintay natin yung pork natin kay lumambot. At magsha-shout out muna tayo sa ating mga solid at silent viewers. Shout out! K M T Channel from Ayala, Zamboanga City.
Shout out.
Damaso Ramos.
Shout out.
Jams Channel from Saudi Arabia.
Shout out.
Bisdak living in Japan.
Shout out.
Mads in Japan.
Shout out.
Mami Mel from Muscat, Oman.
Shout out.
Mondar Vlog.
Shout out.
Girani Yimbao from Tan Tanza, Cavite.
Shout out.
Uh, Mondar Vlog.
Shout out.
Raid Official Vlog.
Shout out.
Divina Robertson Vlog.
Shout out.
Nitz Vlog eight eight seven.
Shout out.
Erlidon Laurino Bayuna.
Shout out.
Amazing Yacht Channel.
Shout out.
Amigos Amigas from San Rafael, San Carlos, Pangasinan City.
Shout out.
Mercy Twin Casulas from Netherlands.
Shout out.
Hilton and Hailey Vlog from Saudi Arabia.
Shout out.
At Home with Eden Vlog.
Shout out.
Eileen and Arthur Vlog.
Shout out.
And Jimboy Lauriso from Rome, Italy.
Shout out.
And Ma'am Michelle Kawakubo from Japan. Maraming maraming salamat, salamat sa iyo, Ma'am Michelle Kawakubo, sa pagtangkilik mo lagi sa aming mga ginagawa sa araw-araw. Napakasimple lang para sa ating episode for today.
Gumawa lang tayo ng beef adobo. Kaya simpleng-simple lang. Maraming maraming salamat sa inyo sa pagtangkilik nyo lagi sa aming mga ginagawa. Kaya shout out sa inyo dyan, lalo na yung mga solid at silent viewers natin na O F W. Maraming salamat sa inyo. Kaya shout out sa inyong lahat dyan at ingat kayo palagi. And Ma'am Michelle, iwat, ingat ka palagi dyan sa Japan. Kaya shout out Ma'am Michelle Kawakubo.
Shout out.
E C X from Cameroon.
Shout out.
Estolano Group.
Shout out.
Owak Riders.
Shout out.
Alabang Boys.
Shout out.
Sonora Boys.
Shout out.
Q M D Department.
Shout out.
Jipuyoy.
Shout out.
Hero.
Shout out.
Gilbert Santos.
Shout out.
Chris Molina.
Shout out.
Glenn Agaton.
Shout out.
Lorenzo Borja.
Shout out.
Jedan Radi.
Shout out.
Kim De La Vega.
Shout out.
Fernando Canyo.
Shout out.
Gerald Avilla.
Shout out.
R J Valentino Val.
Shout out.
Gilbert Sulubre.
Shout out.
Yun mga kainin, mga solid natin dyan at silent viewers, at maraming maraming salamat sa inyo sa pagtangkilik nyo lagi sa aming mga ginagawa. Kaya Coffee Boy, simpleng-simple lang para sa ating episode for today. Pwedeng pulutan, pero sa atin, Kaya tara, Coffee Boy, simple lang.
Pangmukbang.
Ito ay first time namin gawin ang ating beef adobo. Siyempre, Kaili style. Kaya tara Coffee Boys, balikan na natin ang ating niluluto. Baka nasunog na. Kaya tara, let's go!
Let's go!
Kaili, balikan na natin pagkalipas ng ilang oras, Kaili. Yan. Wow! Check natin. Medyo yan, Kaili, lumambot na yung beef natin. Ilagay na natin yung oyster sauce. Yan. Mikos lang natin, Kaili. Yan lang natin yan, Kaili, maubos yung sarsa niya. At maglagay na tayo, Kaili, ng pamintang durog para magkaroon ng bango. Yan, lagay na natin yan. Mas maraming paminta, mas okay. Ilagay na rin natin, Kaili, yung siling green o siling pula, Kaili, para spicy ang ating adobo. Yan. Mikos lang natin. Wow! Panalo na naman tayo nito, Kaili. First time lang namin tong niluto, Kaili, yung adobong beef adobo. Tikman natin, Kaili, kung anong kulang. Abo. Wow! Panalo.
Maglagay na tayo ng suka, Kaili. Kunting suka lang. Para mamaya, takpan na natin. Kalahating sandok lang, Kaili, yan. Suka natin, kunti lang. Yan. At takpan muna natin yung Kaili at maya-maya ilagay na natin ang ating patatas. Kaili, balikan na natin. Wow, ang bango. Panalo. Wow. Ang bango, Kaili. Oh, thanks God. Nabubusog tayo, Kaili, sa amoy. Ganun talaga, Kaili. Pag nagluluto, lagi ka ng busog. Ilagay na natin, Kaili, yung patatas para magkaroon ng drama yan. Hindi na natin pinapried yung patatas natin, Kaili. Yan, konti na lang yung kulang, Kaili. Yung white onion na lang natin at yung bell pepper. Mamaya, bago ma... Pag naluto na yung patatas, Kaili, ilagay na natin yan. Napakasimple lang, Kaili, para sa ating beef adobo. Wow! Panalo na naman tayo nito, Kaili. Taob na naman to ang kaldero kay Boy Mukbang. Takpan man natin yan, Kaili. Pagkalipas ng ilang minuto, Kaili, balikan na natin. Ooh! Mamma mia! Ilagay natin, Kaili, ang ating bell pepper para may drama yung adobo natin. Likos lang natin yung Kaili at ilagay na natin yung white onion natin. Wow! Napakasimple lang, Kaili, para sa ating beef adobo. Wow! Check natin yung patatas. Wow! Panalo, Kaili. Pati yung lasa, Kaili, ay goods na goods na. Simple lang. Yan. Spicy, Kaili. Napakasarap. Ilagay na natin yung white onion natin. Yan. Mas maraming white onion, Kaili, mas maganda. Yan. Yan yung ating simple at easy recipe. Beef adobo. Wow! Panalo! Yan, Kaili, okay na to. Wow! Wala na rin sarsa, Kaili. Patuyo na. Okay na to. Titikman lang ating hurado, Kaili. Para habhaba na ay gutom na rin ako, Kaili. Yan, Kaili, ang ating beef adobo. Siyempre, Kaili style. Okay na to. Tikman lang ating hurado. Yan na, Kaili, titikman ang ating hurado kung okay na ba yung ginawa nating adobo, beef adobo.
Ang Kelly, okay na ito, Kelly.
Yan na Kaili, oh. Wow! Maghain lang kami ng kanin Kaili at hababa na para sa ating beef adobo. Wow, wow, wow! Yan na Kaili ang ating finished product, beef adobo. Siyempre Kaili style, wow! Napakabango Kaili. Simpleng-simple lang at madaling sundan. Yan. Para sa ating beef adobo. Rice ni Boy Mukbang at gutom na naman si Boy Mukbang Kaili. Tara, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na. Para sabay-sabay tayo mabubusog para sa ating easy at simple recipe. Rice natin Kaili, kaya tara. Lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog. Wow, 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 wow. Oh my God! Wow! Yung Kaili, katatapos lang natin magluto ng simpleng recipe. Gumawa lang tayo ng beef adobo. Wow, wow, wow! Bago tayo kumain, pasalamatan mo natin lagi yung blessings na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat Lord sa blessing binibigay sa amin. Maraming salamat. Maraming salamat. Maraming salamat Lord. And God bless our home.
Amen.
Amen. Ano po ang hinintay nyo? Ah, hababa na! Napakasimple lang ang ating ginawa kay Elio. Kumaulan tayo ng beef adobo. Siyempre, Kaili style. Kaya tara, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na. Para sabay-sabay ito mabubusog, Jimpoy Lauriso, Mads in Japan, Bisdak Living in Japan, Laila Katagayama, Hilton and Hailey Vlog, and Ellie and Arthur Vlog, and Mami Michelle Kawakubo. Tara, kain tayo sa inyo and, and Nits Channel eighty-eight seven. Yun. Tara, kain tayo. Sumabay na kayo para sabay-sabay tayo mabubusog para sa ating simple at easy recipe. Tara, kain tayo. Mami Michelle Kawakubo. Tara, kain tayo. Wow. Na. Panalo. Sarap. <laughs> Walang hindi masarap Kaili kay Boy Mukbang. Ayos. First bite Kaili sa inyo. Pwedeng pwede na ito gawin sa pamamahay nyo Kaili. Beef adobo. Mm.
Ayos. Kain tayo, Kaili.
Kung kailan tayo?
Mm. Ayos. Mm, kay Mami Sit ko kubo, kain tayo. Mm.
Kami suko ko ba kain tayo, ma'am?
Ayos, Kaili. Nagkaroon siya ng ninamnam dahil sa Sprite. Siyempre, Kaili, spicy. Dahil naglagay tayo ng siling pula.
Buti din nakaabang dito.
Mm. Ayos. Mm.
Ah, wow. Ayos. Ayos. Sarap. Simple lang Kaili pero sarap. Pwede pwede na ito Kaili gawin sa pamahay nyo. Sarap Kaili, spicy. Pwede rin walang chili Kaili kung may bata kayo na maliit. Hmm. Parang bulalo yung kinain natin Kaili. Napakalasa Kaili yung sarsa. <laughs> Boy Mukbang Kaili, laging champion. Kanin pa please.
Ayos. Wow! Panalo Kaylee. Kanin pa please.
Kanin pa please.
Kaylee, sunod na naman tayo sa simpleng recipe, beef adobo. Repeat mo namin ito, Kaylee, bago kami papaalam sa inyo. Yung Kaylee, at sunod na naman tayo sa simpleng recipe. Spicy Kaylee, napakasarap. Beef adobo, kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat. Bye-bye!
Bye-bye.